Kala na isa. Tapos yung resistor. 1,000 ohm. 1,000 ohm. 1. 1, Tapos, 1. Tapos 200 ohm. Or 100 ohm. Isa lang. Yan lang. Ah, AC line Divide mo na lang ha? So, most probably 100 lang po. Oh. So, divide mo na kayo 30. 30. 12. So, kasi yung model 4 pay po. Ito yung mga pa na kayo. 20. 20. So, divide mo na lang ah. Hoy, gila o. Sino nga po ngayon? Ito. natin. Ito, ito. Ito, ito. ito. Pwede niyo ba itong <laughs> gawin ng angel? ko. Akin lang. <laughs> Akin na lang. Akin na lang. na lang. na lang. Uy, bago gada, sa amin yung dalawa ni Angel. Oh, bago, pinili namin dalawa, sir. huwag ano,